Morning mga idol. Dito kami sa ano, Lumatigato mga idol, namimili kami ng materialis. Ayusin namin doon sa ano, umupa kami ng isang pwesto sa highway para makita yung shop namin. At nandito kami, bumibili kami ng materialis. Idol, oh. Yan, mga tubular at plywood. Yan si Kabubog Louie.
Yo, yo, yo!
Uh, kumuha kami kasi ng pwesto mga idol sa gilid ng highway. Para naman makita kami kasi wala na kaming walk-in. <coughs> Hmm. Yan mga idol, oh, may steel matting. Para naman magkaroon kami ng walk-in kasi medyo humina mga idol, wala na kaming ano eh. Wala nang walk-in. Hmm. Kaya lumisto kami. Ang problema, uh, ay mga idol eh, kami magpapaayos ng pwesto. Kaya bumibili kami ng ano, materialis. Hmm. Ito na mga idol, oh. Ginagawa na namin yung pwesto namin dito sa harap. Ah. Ayan, lagyan namin ng partition dyan. Kasi kalahati lang kinuha ko. Yan, ito ang magiging pwesto namin mga idol. Hmm. Display area. Dahil wala kaming walk-in. Kaya lumabas kami para magkaroon kami ng walk-in. Ngayon, nandito kami sa highway mga idol. Oh.
Yan na mga idol, oh. Hmm. Parang gawa man lang ng professional mga idol. Hmm. Mag-aluminum, magbakal, kayang-kaya ni Kabubog Louie. Hmm. At ayan naman si Mano mga idol, oh. Mga nat natutunan niya kay Kabubog, ano, kay Kabakal Taroy. Nangyayari na mga idol, oh. Hmm. Nangyayari na yung mga, ano, natutunan niya kay Kabakal Roy. Mga idol, oh, kakain muna mga idol. Time check tayo, ngayon, quarter to twelve na. Kain muna mga idol. Ayan mga idol kabubog, time check tayo. Alaw na na mga idol kabubog. Yan, nagsimula na sila magkabit ng uh, walling natin, yung plywood mga idol kabubog. Ginamit natin sa walling. Ayan na po mga idol, oh, kompleto na po. Hmm.
Ayan na mga idol, oh. Oh, may steel matting na. Nandyan si Mano, nagwi-welding mga idol. Hmm. Sa loob mga idol, oh. Dito may partition na. Pero sa taas na yun, lalagyan pa rin namin yun ng steel matting. At bukas, dyan kami, oh. Papalitan namin yan mga idol. At pagkatapos dito, tanda na to. Ayan.